Hi guys! Welcome and welcome back to my YouTube channel. So meron akong nakitang kabuti or uong sa Ilocano sa refrigerator at ito ay malapit ng mabulok. So meron rin akong nakitang kangkong, guys. So it's supposed to be ang kasama ng kabuti is ampalaya, dahon ng ampalaya. So wala tayong nakitang dahon ng ampalaya sa refrigerator. So itong kangkong nakita natin. So optional lang naman yan. At tayo'y igigisa natin ito. Ito yan guys, igisa natin sa bawang, sibuyas at
kamatis.
Mainit na ang ating lutuan. Lagyan natin ng, ayan, mantika. Mainit na siya guys. Pwede na natin ilagay yung bawang. So, pwede na natin isunod yung sibuyas. So, lumabas na ang amoy ng sibuyas at bawang, guys. Ilagay na rin natin yung kalaman. Ay, kamatis. <laughs> Mali-mali na ako. Takpan lang natin guys para maluto yung kamatis. So, check natin guys kung okay na yung kamatis niya. Hindi pa siya okay. Lutuin pa natin. Pwede na natin ilagay yung kabuti or uong. Lagyan rin natin ng pampalasa. At ilagay ko ay patis guys. Patis ang ilagay natin. Ayan. Saka natin i-mix-mix. Katakpan natin ng 5 minutes. Guys, check natin ng 5 minutes. Anong nangyari? Ayan. Nagkusa na siyang nagtubig guys. Pero tutubigan ko pa siya para may sabaw konti. Ayan. Depende sa inyo kung mahilig kayo sa sabaw, pwede nyo rin damihan. So ako ganyan lang. So pwede na natin ilagay guys yung kangkong. Ito. Yung kangkong guys, optional lang yan kasi wala tayong dahon ng ampalaya. So kangkong lang muna guys. So ihalo-halo lang natin konti. Saka natin takpan ulit ng pang 3 minutes para maluto lang yung kangkong niya. So ayan guys, 3 minutes nang nakalipas, naluto na ang ating kabuti or uong. So tikman na natin kung anong lasa.
Guys, masarap in fairness. So, ayan na guys, ang ating kabuti o uong na kakaiba ang hinalo. O, parang sigang ang style niyan guys.